So dito yung ano, sinuwal namin, mga idol. Dito kami nagluluto ulit pa. Papakita ko ulit sa inyo, mga idol. Yan po, yan yung silungan. Dito kami dati nagluluto. Yan, yan yung ano, yung kaldero na sa Bicol. Dito kami dati nagluluto kaso giba na ba, mga idol. So, hello po, mga idol. So mag-aaral na naman po tayo. So back to school na naman ba? Kasi kakatapos lang natin po mag-aral na naman po. Yan, so siyempre dami din po ginawa, mga activity, mga bayarin sa school, no? Yun, madaming bayarin din sa paaralan, mga project, ganun. Pero okay lang yan. Nag-aaral pa rin po ako, mga idol, kasi sayang ng araw eh, sayang ng panahon kung titigil ako sa pag-aaral, wala. Kaya, yan, sinisipagan ko na lang, tinatiyagaan ko na lang kahit gaano kahirap yung ano, yung buhay. Nag-aaral pa rin po para sa pangarap din naman to eh, kaya yun, nag-aaral pa rin. Kaya yun, yung mga ibang kabataan dyan, napakaswerte nyo kasi may nagsusuporta sa inyo sa pag-aaral nyo. Yun, kaya pahalagahan nyo yung ano, pinagpapaaral kayo, mag-aral kayo ng mabuti. Ako, yun, inisip ko na lang, gusto ko na sumuko, pero sabi ko sa sarili ko, lalaban lang ako, kaya ko to. Kaya yun lang, kinakaya ko pa din. Nandito tayo, guys, sa doon. Nandito po tayo, mga idol, panagdaan po sa yung kagubatan na to. Yan, daming damo. Ingat, ingat na lang tayo kasi baka dito eh. So, yun, lakad-lakad ulit tayo, mga idol po. Yun, tiyaga lang naman eh. Balang araw makakaraos din tayo. Ito yung daan natin dito, mga idol. Ito yung daan natin dito. Masyado madamo yung daan natin dito pa uuwi lang sa bahay. Kasi dito yung ano, yung magsushortcut ka talaga. Mas mabilis para di ka ma-late sa paaralan. Shortcut yung ano, yung daanan. Sikap lang, sikap siguro, mga idol. Ako kasi, grade 12 student na po ako, mga idol. So, wala, hindi naman po tumigil sa pag-aaral ko kahit gaano kahirap yung buhay kasi kailangan ko rin kasi ng pinag-aralan kasi dito sa mundo to, kapag wala kang diploma, di ka tatanggapin sa trabaho na ganun kasi diploma yung hinahanap ngayon. Pero mas mahalaga yung diskarte sa buhay, ganun. Alam niyo, mga idol, nagtataka nga ako bakit ganito yung buhay ko sa mundo to. Iniisip ko na lang na bakit yung iba, yun, hindi sila napagod. Pero ba't ako parang, yun, gusto ko na lang sumuko, pero kahit gaano kapagod, kahit gaano kasakit yung mga katawan ko, pinipilit ko pa rin lumaban, mga idol po. Kasi halos madami talaga kami, halos kapatid ko walo, walo din yung kapatid ko. Yun.
Yung iba nag-aaral din yung kapatid kong iba, pinapapaaral ko rin kasi mas malaki yung pinag-aralan eh kahit papaano. Ayun. Minsan nga, nadidiskarte na lang sa buhay eh. Kahit sa palayan. Yung tinrabahuan ko na lang. Minsan, iano ko na lang yun, bibili ko na lang yun ng bigas namin kasi wala eh. Kahit okay lang yung wala akong baon. Kakain ko na lang sana kaso yun, bili ko na lang ng makakain ng kapatid ko, kung ano yun. At least kahit pa paano nakatulong pa ako, di ba? Yun. Sa mga bihira yung katulad kong ganitong tao na iniisip yung kapakanan ng pamilya, kapakanan ng mga kapatid. Kasi iniisip ko din na ayoko din sila magutom yung ano, kasi alam kong marami din mahirap sa mundo to, na naghihirap sa mundo to. Kaya ako kahit ako naghihirap mga idol, nag-aaral pa din po ako para di kami api-apihin. Kasi dito mga idol, pag wala kang pinag-aralan dito, pag hindi ka nakapagtapos ng kolehiyo, alam niyo mga idol, tatapakan ka lang ng mga tao dito sa ano, kasi marami talagang mga inggitero, mga marites na ganun. Kaya hinahayaan ko lang yan. Inggitero, inggitero, ganun talaga madami talaga mga taong ganyan. Pero iniisip ko na lang sarili ko na wala naman sila mapapala eh. Kung maninira man sila ng mga tao, wala naman mapapala. Para sa akin, wala akong tinatapakan na tao. At nag-aaral po ako para balang araw makaangat din sa buhay. Grabe kasi yung pinagdaanan ko sa buhay mga idol. Halos kung maaalala ko, yung bata pa ako, halos pinipilit ko ng magtrabaho sa palayan talaga. Kahit hindi ko pa kaya, pero pinilit ko. Kahit gaano kainit, pinilit ko yon. Tapos minsan nga po, yung kasama ko yung lola ko, kasi wala na yung lola ko eh. Matagal nang wala din. So, mag-isa na lang ako nag-ano sa palayan din po. Kasi siya yung kasama ko sa palayan. Naninimot ng palay. Tapos po, yun, minsan, kapag pag umaga, mag-aalmusal, minsan, kanin tapos kape yung ano, yung ulam. Sarap nun, tapos ano, kasi yun yung ano eh, huwag tayong maging maarte sa pagkain mga idol. Kasi sabi nga kung ano nasa lamesa, yun yung kainin mo. Eh, net advice ko lang sa lahat po na walang masama maging mahirap mga idol, basta nagpapakatotoo. Yun, pinakita ko lang ang pamumuhay ko kahit alam ko na nahiya din ang sarili ko, nahiya din po ako, pero para sa akin wala naman akong ikakahiya kasi wala naman akong ginawang masama. Yung mga nagnanakaw nga dyan, hindi sila nahihiya eh. Yung mga tao pa kayang gumagawa lang ng tama, ginagawa lang para sa pamilya, ganun. Kaya yun, pinapaliwanag ko lang sa lahat para malaman ng mga tao. Salamat sa mga nakakaintindi mga idol po. Salamat sa mga nakakaintindi sa akin. Lalo-lalo na sa mga solid supporter ko po dyan. Yun. I'm happy kasi Marunong po kayo mag-intindi. Yun. Pero yung mga tao mapanghusga, go lang, husgahan nyo na. Kasi tatanggapin ko yung panghusga nyo. Kaya nga pinasok ko tong pagbibideo na to kasi pinasok ko tong pagbibideo na to kasi natural na yung mga basher talaga yan eh. Kaya yun, wala tayong magagawa dyan kundi ipagdasal na lang na balang araw makapagtapos ako ng pag-aaral. Mga idol, uwi na tayo ba? So dito yung ano, hinuwal namin, mga idol. Dito kami nagluluto ulit pa. Papakita ko ulit sa inyo, mga idol. Yan po. Yan. Dito kami dati nagluluto. Yan, yan yung ano, yung kaldero namin sa Bicol. Dito kami dati nagluluto kaso giba na ba, mga idol. So wala pang pang-ayos dito, wala pang pang-ayos na budget para dito sa pang ano namin, pang luto-lutuan. Ito, saging. Meron pala kami saging naman. Ito yung buhay sa probinsya, mga idol, saging.